Hello guys, ayan. So dahil marami akong nakikitang nag-comment na wala daw yung listahan sa Pag-ibig website, yung properties na pinost ko, gawa-gawa tayo ng mini vlog patungkol doon sa kung paano siya i-search sa Pag-ibig website. Ito, gamit natin yung mobile kasi alam ko mobile naman yung or cellphone naman yung ginagamit nyo sa pag-search. Ayan, makikita nyo naman siya. Ayan, ito yung browser. Open nyo lang yung Google Chrome. Tapos para sure na maglo-load talaga yung website, punta kayo dito sa tatlong dot sa taas. Ayan, tatlong dot. Tapos click nyo yung history. Clear browsing data nyo muna siya. Tapos all time. Clear nyo muna siya. Ayan, blanco na siya. Balik tayo ulit sa Chrome browser or kung ano mang browser sa cellphone nyo. Tapos search natin yung Pag-ibig. Ayan, makita natin siya dito. Naglo-load yung Pag-ibig. Ito yung homepage niya. Punta tayo dito sa Acquired Assets. Ayan, pagkatapos natin dito sa Acquired Assets yan, minsan medyo mabagal, depende sa location nyo, sa signal nyo. Mabagal. Tapos, ayan, naglo-load na siya yung properties, list of properties for sale. Pindutin lang natin yung list of properties for sale. Ayan, tapos makita natin dito yung tatlong tab. Ayan, properties with no discount, properties up to 30% discount, and then yung properties up to 45% discount. Pero yung discount na nakalagay dito is pang bulk sale siya. Kapag individual, yung discount talaga is 20% lang kapag second option, tapos 30% lang kapag negotiated sale. Tapos, ayan, pindutin natin yung, dahil sa under sa negotiated sale yung pinost ko na property, pindutin nyo lang yung pangatlong tab. Ayan, punta na tayo sa negotiated sale. Scroll lang natin siya pababa. And then, click nyo lang yung, hanapin nyo yung portion ng NCR. Ayan, NCR branch, marami siyang tranches dito under sa NCR. Scroll nyo lang. Ayan, 15183 lang daw yung nakikita nila. O hindi nila nakikita. Ito yung 15184. Malinaw naman siya, 15184. Naglo-load naman siya. Tapos, hanggang 15185 yung naka-upload ngayon. Ayan. Sa 15184, click natin yung C-list. Download nyo lang to. Tapos, lalabas na siya yung listahan. Hanapin nyo lang yung Greentown Village. Search nyo lang siya. Typo ako. Greentown Village. Ayan, lumabas na siya. Ayan yung Greentown Village. Under siya na ay nasa property number 179, Greentown Village Block 5, Lot 7, Mambog 2. Ayan yung details niya. O, diba? Malinaw naman siya. Para ma-sure na tama yung trans number, ayan, nakalagay naman siya dito. Publication batch number 15184, October 9 to 13. Okay, malinaw na ba mag-search ng property?
Pag hindi pa rin, ayan, bahala na kayo. <laughs> Ayan, pero ayan, napakadali lang naman siya hanapin. Pag search nyo ng Google, Pag-ibig, Acquired Assets, tapos punta lang kayo dito sa List of Properties for Sale. May tatlong tab siya ditong pagpipilian lagi. Click nyo lang kung anong trans or kung nasa first auction, second auction, or negotiated sale kayo nagbibid. Tapos andyan lang lahat ng listahan. Okay, yun lang. Salamat.